Mga kaibigan, alam nyo ba na may isang Pinoy chef ang nakaimbento ng kakaibang twist sa ating paboritong pastillas? Ako nga pala si Manoy ChefRenz, isang tunay na Bicolano. May pusong malikhain, pusong kusinero, at pusong puspos ng pagmamahal sa pagkaing Pinoy. Habang abala ako noon sa paggawa ng mga cake, naisip kong subukan ang isang bagay na bago. Paano kaya kung ang paboritong pastillas ng mga kabayan ay maging fondant para sa cake? At doon ipinanganak ang pastillas fondant, isang kakaibang kombinasyon ng tamis ng tradisyong Pinoy at ganda ng modernong cake art. Hindi ito basta fondant lang. Ito ay may panlasang Pinoy na kinagiliwan ng mga kababayan sa Muscat at maging ng iba't ibang lahi dito sa Oman. Ngayon, sa tuwing may espesyal na okasyon, madalas mong marinig ang mga kabayan na nagsasabi, "Kay Manoy ChefRenz tayo magpagawa. Iba yung pastillas fondant cake niya, may Pinoy na Pinoy ang lasa." E sino nga ba si Manoy ChefRenz? Ako ay isang chef na lumaki sa pagsubok ng iba't ibang putahe mula sa iba't ibang kultura. Wala akong iisang specialty. Dahil para sa akin, ang specialty ng isang chef ay depende sa lahing pinaglulutuan niya. Bilang dating tagaluto ng hari sa Muscat, Oman, mas lalo kong nahasa ang aking talento at disiplina sa kusina. Ngunit sa kabilang banda, may isa pa akong kinahuhumalingan, ang larangan ng cake art. Ito ay isang kakayahang inaral ko mag-isa, walang nagturo, kundi determinasyon, tiyaga, at pagmamahal ang naging sandata ko. Araw-araw kong inaral ang bawat recipe hanggang sa makuha ko ang tamang timpla. Hindi lang sa lasa, kundi pati sa ganda, na mula Bicol hanggang Muscat, dala ang lasa at puso ng Pinoy. Ang Pastillas Fondant ay hindi lang isang cake decoration. Ito ay simbolo ng pagkamalikhain ng Pilipino, isang paalala na kahit saan ka man dalhin ng buhay, ang talento at pusong Pinoy ay mananatiling matamis, makulay at kahanga-hanga.
Gaya-gaya na naman.
Ano bang ginagawa?
Oh!
Parang problemado ka.
Male version yan.
Iniwan ka ng asawa mo.
Oh.
Ipinagpalit sa iba. Sakit talaga sa first time.
Oh.
Naiwan ka ng asawa mo. Ipinagpalit ka na. Iniwanan ka pa. Masakit ang katiyan.
Lower.
Gamot niya sa sikat.
Lower. Lower.
Masakit ang katiyan.
Oh, lower.
Gamot niya sa sikat.
Lower.
Masakit ang katiyan.
Lower. Diba? Lower.
Masakit ang katiyan.
Tumatanda na. Ganun pala yung lower. Kaya mo yan, kaya mo yan.
Sa akin.
Buti na lang hindi ako nagla-lower, lower.
Bakit ka natulala? Pumapatak ang iyong luha. Ang buhay ay ganyan talaga. Mabuti pa mag-move on ka na.
Oh, move on ka na!
Sa akin talaga sa first time, naiwan ka na asawa mo. Ipinagpalit ka na. Iniwanan ka pa. Sumasakit ang katiyanan. Sumasakit ang katiyanan.
Ayun ang sinasabi. Yung maintenance siya ba talaga? Maintenance siya. Oh.
Umalis ka sa akin, ka sa akin. Kumagaling ka sa akin, ka, ka sa akin.